Ngayon po mga kabaniks, uh, ipapakita ko po sa inyo yung mga tanim na pinya ko dito sa amin. Konti lang po to mga kabaniks, no? Uh, tingnan lang po, uh, pakitingnan lang po. Uh, ito po, you know, ito pong linya o row ng aking mga tanim na uh, pinya, no? At meron po tayong tanim konti na mais. Ito po mga kabaniks. Uh, ito po ay maliit lamang pero pag namumunga na po itong mga pinya, pagdating ng isang taon ay meron na po tayong mapipitas at meron na po tayong uh, pwede nating makain. Hindi na tayo po uh, hindi na po tayo mamili pa, uh, kasi napakamahal naman po pag tayo ay bibili. Kaya tayo lang po ay magtanim ng konti. Kahit lang sa ating uh, simpleng buhay, uh, sa ating pamilya ay meron po din tayong makakain pagdating ng panahon. Nawa po ay uh, maging halimbawa po sa atin na kahit papaano ay pwede rin tayo magtanim kung mayroon tayong uh, kahit uh, may bakanting lupa po tayo sa ating uh, bahay.